So welcome ulit sa ating vlog. So ngayon, ito yung kasama natin. So pupunta tayo ng fishing ngayon guys. At maganda panahon guys, kung nakikita nyo ang ganda. Dito kaya ako ngayon sa beach, sa Eastern Beach, Auckland. Okay. Try natin mag-fishing. Yan, okay. So yan guys, hilila hilahin namin yung ano, ito yung gwapong kasama natin. Di ba artista yan dati. Ngayon pumangit na eh. Lagyan mo na ng gas yan, pre. Para ano, tayo mahirapan dun. Hmm.
Ano naka tingkayad siya eh.
Hawakan ko na. Oh, oh. Okay, lagyan mo na. Lagyan mo namin yung motor namin ng gas kasi wala na naman.
Oh, sunugin na.
Tapos sunugin daw niya. Grabe, walang konsensya. Hmm.
Sunugin na guys kasi ano,
<clears throat>
gasto eh.
Hmm.
Sunugin na.
Yan pala yun. Galing ah. Parang ano ah. Parang totoo ah. Tapos niya guys, malinaw ang tubig natin. Kung makikita nyo, parang pwede nang inumin. Kaso maalat, kaya bawal muna yung inumin. So ngayon makikita nyo mamaya kung ano mahuli natin guys. So abang-abang na lang tayo dyan guys. Kung sino nanonood dyan. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. And really, I really appreciate your watching for my video. Thank you, thank you very much guys. So yan guys. Yan ang operator natin ngayon. Basta guys. Kanan kami. Ganda na panahon ngayon guys.
Tayo, dito lang.
Oo, diretso mo lang. Diyan, nasa unahan. Pwede rin doon, banda. Diyan sa mga unahan ng batuhan. No? Guys, yung kasama ko nakahuli ng malaki. Tingnan natin guys, oh, hirap na siya oh. Yung ano niya oh. Yung hirap siya guys. So abangan natin kung ano yung nahuli niya guys. Abangan natin yan kung ano nahuli niya. Hmm. Ayun oh, malaking snapper. Laki! Wow! Wow! Nice one, pre. Laki oh. Laki guys. Laki ng snapper niya.
Yeah.
Woohoo! Laki ng guys oh. Huli rin siya ma.
Guys.
Oh, laki oh. Mhm. Laki ng snapper guys. Laki ng snapper guys. Oh. Size na good size guys. Ayan, laki ng snapper guys.
Yung kasama ko yan, tingnan natin ngayon kasi walang paing yan. Hindi na namin nilagyan ng paing. Ito na guys, nahuli naman ako pre. Ano nga pre? Nakapula pa yan? Ah, nakapula, nakapula pa pala eh. Naka-record pa yan. Wala tayo guys, magkilaw.
Ayan, guys. Ito yung ito yung buhay kilaw ng ano
Hmm.
New Zealand guys.
Hmm. Kaya pre, i-ano ko yung video yung ano, yung tawag yung ito muna. Yung ko ba? Kilawin ko ba?
Kung may buhay kilaw sa Pilipinas, may buhay kilaw din sa New Zealand.
Pre. Yan pre ah. I-ano ko video ko. Videoan mo ah. I-ano ko, kilawin ko.
Oh.
Kainin ko diretso to ba? Guys, sariwang sariwa.
Guys, mula-mula pa.
Yan o. Mm. Up. Up.
Na.
Pa, isa pa.
Paraw guys. Paraw.
Hmm. Sarap guys. Hmm.
Pangalawa guys. Ito yung buhay kilaw ng New Zealand guys.
Sarap siya. Pwede na. Guys, oh, sariwa. Hmm, pre. Ano mo nga, videoan mo. Tapos i-ano mo yung ano, tut, i-ano mo pa, tapos itutok mo yun. Ito guys, oh. Kilaw ng kaway. Magkikilaw tayo ng kaway guys. Yan. Tapos yan oh. Yan mo pa yung ano. Yan. Tutok mo nga pre. Yan, thank you. Kaway to guys, kaway. Sarap to kilawin. Kaway, kaway Leonard. Malinamnam. Tapos diretso guys. Yan, nahugasan na yun guys. Oh. Malupit yun oh.
Tapos na yun guys. Suka, sibuyas, sili, paminta, kunting asukal.
Mm, ganun ka ano, sariwa.
Yan ang mga sarap na sausawan guys sa mga sa mga ano.
Straight for the straight from the sea.
So fresh fish cuts.
Guys. Diba?
Pre, okay na. Kaya akin to.
Ito na.
Paano to eh? Yan o. Guys, tikman na natin tong ating kilaw kung anong lasa. Mmm. So good. Up. Sariwang sariwa. Ha, pre? So yan guys, kakain tayo ngayon ng ating huli.
Kain tayo ng sushi.
Mm.
Guys!
Um, mm. Sarap guys.
Ay, ito mo pre. Kaya na, kuha muna kita.
Mm. Mm.
Kuha muna kita ba?
Ah. Guys, atin ang ito. Mm. Kuha tayo ng kilaw. Mm. Mm. Mm.
Sarap.
Mm. Sarap. Mm. Okay. Ano guys? Kami lang naman eh. Mm. With sili. Mm. Perfect. Ayan na pre, okay na yan. So yan na guys, yung ang gunard lang.
Hindi na kasali to?
Yan, yan na, okay. Siguro.
Ha?
Okay na yan. Tama na yan. Ay, ganyan lang. Ayan, ayan guys, ang aming huli. Yan ang huli natin guys. So yan o, oh, ang gunard.
Ang dami pa lang ano.
Ayan o.
Jellyfish eh.
Hmm.
Lataba sila no.
Ayan. So may yellowtail tayo. Yan lang, ilang piraso yung yellowtail. Ayan.
Marami rin pala.
Oo. Dami rin yellowtail. Hmm.